But since we talked about StarStruck, take me back, Shayne, noong panahon na nag-audition ka.
Nung nag-audition po ako, grabe yung kaba ko, Tito Boy.
Saan ka galing? Ah, bahay?
Bahay, Binangonan po.
Binangonan, okay.
Tapos, lagi lang kami nag-FX.
Yung may mga kasamang iba?
Opo, ng lola ko. So, kunyari po, like 8 a.m. yung call time, around 5 a.m., aalis na kami. Kasi mag-iintay pa kami ng FX. Eh, laging punuan. So, pagbaba po namin, pag sumakay po kami FX, bababa kami para mag-train. Tapos, I remember, Tito Boy, ang tanging talent ko lang nun was singing.
Ah, ikaw at ang lola,
Kasi hindi po talaga ako marunong sumayaw nun. Tapos, wala po akong kahit na anong alam sa pag-arte. Kasi never po ako naging extra. Parang first time ko po talaga yung sa StarStruck.
hindi mo pa alam noon na meron.
Opo, noon.
Ang alam mo lang ay kumanta.
Kumanta, yun lang po talaga yung baon ko nun, Tito Boy. Lakas ng loob lang <laughs> yung baon ko.
Galing naman.